Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais kong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, maging ang ating mga taga-subaybay dyan sa ibang bansa at sa aking mga subscribers, sa mga sharers at sa mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Ang ating teksto ngayon na tatalakayin ay nandito po sa Colosas 2:7. Ang sabi, magpakatatag kayo at patuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Now, ang ating pag-uusapan ngayon, magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin. Now, tandaan po natin mga kapatid na mayroon pong nagturo. Kasi ang sabi, magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin. Ibig sabihin, may nagturo. Bilang mga nakikinig sa mga nagtuturo, ito po yung dapat nating tandaan na may inutosan ang Diyos para dalhin at ituro ang aral tungkol sa tamang pananampalataya. At may nagmamalasakit at nagsakripisyo para ituro yung pananampalataya para sa ating kaligtasan. Tandaan mga kapatid, matatayo ang pananampalataya mo kung marunong kang magpasakop, magpahalaga sa nagturo. Kasi hindi po basta-basta ang pagtuturo. May mga pag-aaral po dyan. Minsan hindi po yan nakakatulog agad sapagkat sila'y nag-study, gumagawa ng mga outlines. So, dapat mayroon din pong participation yung mga tinuturuan na sana makinig din sila bilang respect. So, marunong ka dapat makinig. Pinupulot at ginagawang kayamanan sa buhay yung mga napakinggan mo. Now ngayon, balik po tayo sa ating topic na magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin. Paano tayo magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin? Now, mayroon po tayong apat na paraan na tatalakayin ngayon. Ang una, ipamuhay ito ilalim sa pananampalatayang ating natutunan. Sa isang department store, alam naman nating may mga security yan. Mayroong mga sales lady, supervisor at iba pa. Sila po mga kapatid ay kumikilos ilalim sa natutunan nilang instruction. Di ba? Pag lumabag ka, maaaring hindi ka magtatagal sa trabaho. Even po yung mga boxer, mga boksingero, marami pong nagtatagumpay, sumikat, naging tanyag, sapagkat namuhay sila sa kung anong instruction sa kanila na nararapat. Mayroon po silang tamang training, mayroon po silang disiplina sa pagkain, sa timbang at sa asal. Hindi po ibig sabihin na basta-basta na lang po sila manununtok dyan. May mga license na po sila.
na hindi po basta-basta sumasali sapagkat may training na sila. Pero kung hindi sila nakikinig sa mga instructor nila, ayaw sumunod, maaaring hindi sila magtatagumpay at baka nga ikakapahamak pa. Kung nasa championship po yan, tapos ikaw easy-easy lang, hindi ka nakikinig sa mga instruction, wala kang proper training, baka one round pa lang ay bagsak ka na o ikakapahamak mo pa. So, alam nyo mga kapatid, ganun din ang pananampalataya natin, yung ating natutunan. Masasabi lamang na ikaw ay nagpakatibay kung ipinapamuhay mo ito ilalim sa natutunan mo. Dumadaan ka ng mga discipleship, ng mga lessons, training, at saka linggo-linggo nakikinig ka sa mga mensahe. Ano ang halaga nito kung hindi ka namumuhay sa pananampalatayang itinuro sa'yo? Paano mo masabing nagpakatibay ka kung wala namang naa-apply o baka walang natutunan? Dito po sa Filipos 4, mayroon pong encouragement si Apostol Pablo. Sabi niya dito, isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutunan. Take note, ang sabi, isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutunan. Tinanggap, narinig at nakita sa akin. Sa gayon, sa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Kasi si Pablo laging nagtuturo yan, laging nagpapaalala, laging ibinabahagi yung katotohanan. Kaya yung mga naturuan niya, ang sabi niya, isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutunan, tinanggap at narinig at nakita sa akin. Mayroong good example na ipinapakita si Apostol Pablo. So paano tayo magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin? Ang una, ipamuhay ito ilalim sa pananampalatayang ating natutunan. Ang pangalawa, huwag itong i-compromise sa hindi makatotohanang pananampalataya. So anong ibig pong sabihin niyan? Halimbawa, yung pera. Alam naman po natin na yung pera mahalaga sa atin para panggastos. Pero tandaan natin na marami ang napapasama sa pera. Natutong gumawa ng karahasan, kasamaan at anomalya. Natutong maging sakim, manlamang sa kapwa. Kahit sa pananampalataya, maraming Christian ang nalalayo sa pananampalataya because of money. Kaya mga kapatid, mag-ingat po tayo. Huwag nating i-compromise ang ating pananampalataya dahil lang sa pera. Ano ang sabi po sa encouragement dito po sa unang Timoteo 6:9 hanggang 12? Ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masasamang hangaring magtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Gaya ng sinasabi ko, hindi masama ang magkapira o magkaroon ng pera. Pero ang masama dyan mga kapatid, kung tayo ay nalulong at nagumon, nahila ang ating panahon sa Diyos o atin ang inibig Ayon po dito sa verse 10, ang sabi, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya. Napakaliwanag. At nasasadlak sa maraming kapighatian. Ngayon, in verse 11, ngunit ikaw na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito. Ang ibig sabihin, yung pagiging sakim, yung pagiging mapagmahal sa salapi, na nandoon na yung panahon ng oras natin sa salapi at nahiwalay na tayo sa Panginoon. Kaya dapat, ang sabi diyan, umiwas sa mga bagay na ito. Sikapin mong mamuhay ng matuwid, makadiyos, may pananampalataya, pag-ibig, pagtitiis at kahinahunan. Dito naman sa verse 12, ipaglaban mo ng puspusan ang pananampalataya. Panghawakan mong mabuti ang buhay na walang hanggan. Dahil diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. Kaya huwag nating i-compromise ang ating pananampalataya because of money. Pangalawa po, kung bakit hindi po natin dapat i-compromise yung ating pananampalataya. Huwag i-compromise ang pananampalataya sa takbo ng mundo. Sa takbo kasi, mga kapatid, ng mundo ngayon, ang dami ng gawaing mas magpapalayo sa ating pananampalataya sa Diyos. Kaya ang sabi sa Santiago 4:4, mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag nakipagkaibigan kayo sa sanlibutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Ang sinumang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay kaaway ng Diyos. Kaya huwag i-compromise ang ating pananampalataya sa takbo ng mundo. Another example, mga kapatid, yung mga himala kababalaghan, milagro o pagpapagaling. Hindi ibig sabihin dahil may gumagawa nito ay sa Diyos na. Tandaan po natin yan, huwag i-compromise ang pananampalataya dahil lang sa pakana ng dyablo. Agad tayong naniwala, pero hindi natin alam ay pakana lang pala ng kaaway. Marami ngayon dyan, naghimala daw, may kababalaghan daw, tapos biglang itinaya ang pananampalataya para lang pumunta doon, para lang ibigay ang kanilang buhay doon. So huwag nating i-compromise, mga kapatid. Dahil hindi ibig sabihin naghihimala, nagpapagaling, may mga kababalaghan ay sa Diyos na. Maliwanag po yan sa Mateo 24:24. Ano ang sabi? Sapagkat may lilitaw. Take note, may lilitaw. Na ano? Na mga huwad na Mesiyas at mga huwad na propeta. Ano ang mga gagawin nila? Ipapakita nila. Ang sabi dito, magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala. Take note, nandyan yung himala. At mga kababalaghan upang iligaw ang marami kahit na ang mga hinirang ng Diyos. Kaya hindi ibig sabihin makakita ka na naghimala ko, no?
O may mga kababalaghan daw ay sa Diyos na, hindi po mga kapatid. Dahil ang sabi dito, gumagawa upang iligaw ang marami kahit na ang mga hinirang ng Diyos. At sinabi din sa Mateo 7:22-23, ang sabi sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba kami nagpapahayag ng mensahe mula sa Diyos? O may gumagamit ng salita ng Diyos. At ang sabi pa, nagpapalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa iyong pangalan. Diba? Nagsabi, nagpalayas na naman yan ng mga demonyo. So ibig sabihin, sa Diyos yan. Totoo yan. Pero ang sabi ng Biblia, sa verse 23, ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Kaya mga kapatid, hindi sukatan, hindi basihan na porke may gumawa, may nakita kayo ng himala o mga kababalaghan o ano pa dyan, ay basta-basta po natin i-compromise yung ating paniniwala, yung ating pananampalataya. Kailangang suriin natin ang salita ng Diyos. Another example na wag nating i-compromise yung ating pananampalataya, yung mga kaibigang nagpapalayo sa'yo sa Diyos. Na masyado mong inaksaya yung panahon mo sa mga kaibigang ang laging napapakinggan mo ay yung mga pagmumura, pagkontra sa magulang, mga nakikitang bisyo, di ba? Pinapabura ng maraming panahon na dapat sana umiwas ka na nito, maghanap ka na ng mga Kristyan na kaibigan o di kaya'y kaibigang may matututunan kang kabutihan. Kaya huwag i-compromise ang ating pananampalataya sa mga kaibigang hindi magdudulot ng kabutihan sa atin. Baka ikakasama lang natin. Kaya ano ang sabi sa Kawikaan 24:1 at 2? Huwag mong kainggitan ang mga makasalanan, ni sa kanila'y makipagkaibigan. Ang nasa isip nila'y laging kaguluhan at ang dila nila'y puno ng kasinungalingan. Sinasabi din sa Efeso 5:10 at 11, pag-aralan ninyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. And verse 11, huwag na kayong makikisama sa mga taong gumagawa ng mga bagay na walang ibinubungang kabutihan. Sa halip ay ibunyag ninyo ang mga iyon. Kaya hindi po tayo basta-basta makipagkaibigan kung hindi naman ito makakabuti sa ating kinabukasan, mga kapatid. Lalo na po sa ating mga anak. Kinakailangan advise natin sila na piliin yung mga mabuting kaibigan, yung may dulot na aral. Hindi po yung laging nakikita nila, napapakinggan na sa mga kaibigan, yung mga pagmumura, mga bisyo, mga pagkontra, pride, nandoon na. Kaya mga kapatid, huwag i-compromise yung ating pananampalataya sa mga ganyan. So paano tayo magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin? Number 2, huwag itong i-compromise sa hindi makatotohanang pananampalataya. Number 3, huwag magpatinag sa bawat hamon ng buhay. So, alam niyo mga kapatid, sanay kasi tayo na laging may pera, laging masaya, laging malusog.
Laging masaya ang pamilya, laging namamasyal, laging may trabaho, laging masarap ang pagkain. Sanay po tayo dyan. Gusto po natin laging masaya. Subalit sa realidad po ng buhay, may mga panahon na ang tao ay nakakaranas ng kahirapan. Nakakaranas ng mga problema, kakapusan, pressure, loneliness, stress. Kahit Christian, walang exempted. Magiging matatag ang pananampalataya natin kung hindi tayo magpatinag. Kahit dumating man yung mga pagsubok sa buhay, mga problema, huwag po tayong bibigay. Dapat magpakatatag pa rin tayo. Patuloy po tayo na manatili sa ating paglilingkod na mayroong kasigasigan. Katulad ni Apostol Pablo, ang daming karanasan ni Pablo. Pakinggan natin ang kanyang testimony. Dito po sa Filipos 4:11-13. Sa Filipos 4:11 at 13. Hindi ko sinasabi ito dahil sa kayo'y pinaghahanapan ko ng tulong. Natutunan ko ng masiyahan, maging anuman ang aking kalagayan. Verse 12. Naranasan ko na ang maghikahos. Naranasan ko na ang maghikahos. Naranasan ko na rin ang managana. Natutuhan ko na ang sikreto kung paano masiyahan sa anumang kalagayan sa buhay. Ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap. So, alam na niya yung pasikot-sikot ng buhay. Alam na niya yung kung ano ang mga dapat gawin ni Apostol Pablo. Subalit, ano ang isa sa mga sekreto niya? Dito po sa verse 13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Ibig sabihin, hindi po siya natinag. Hindi po niya ikinompromise ang kanyang paniniwala, ang kanyang pananampalataya doon sa mga bagay na karanasan niya. Ibig sabihin, yung mga kahirapan sa buhay. Marami kasi ngayon pag nakaranas na ng mga problema, bumibigay na, wala na sa Panginoon, lumalayo na, backslider, nahiwalay na sa Panginoon, hindi na ipinagpatuloy. So ibig sabihin, hindi nagiging matibay, hindi nagiging matatag. Ano pa ang testimony ni Pablo? Dito naman sa Filipos 3:7 at 8. Ang sabi, ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinapahalagahan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. So, ibig sabihin, iba na yung mindset ni Apostol Paul. Dahil yung una, siguro materialistic siya, siguro ang dami niyang pangarap sa buhay, may iba na siyang priority na pinapahalagahan ngayon. Na ang sabi, dahil kay Kristo, ang mga bagay na ipinapahalagahan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. And verse 8, oo, itinuring kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit sa lalong mahalaga.
ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. So, ipinagpalit niya yung mga bagay-bagay na hindi magdudulot sa kanya ng kaligtasan, ipinagpalit niya kay Kristo. Pero ang problema ngayon, marami po ang ipinagpalit si Kristo dahil lang sa mga bagay. Baliktad na. Pero ang sabi dito, ang lahat ng bagay ay ipinapalagay kong walang kabuluhan. Makamtan ko lamang si Kristo. Kaya mga kapatid, dapat the same yung ating pananaw kay Pablo. Na kahit dumanas man tayo ng problema, kahirapan sa buhay, huwag po nating i-compromise yung paniniwala natin na nawala na tayo every Sunday, hindi na po tayo nagbabasa ng Biblia, hindi na po tayo naglilingkod, hindi na tayo active, dahil ang rason natin, wala tayong makain, walang trabaho, walang hanap buhay, walang pera. Pero sa katotohanan, dapat sana kumapit tayo lalo sa Panginoon. Dapat sana magpakatatag tayo. Dapat sana patuloy tayong manindigan na kung saan makita ng Panginoon na talagang pinanghahawakan natin ang ating pananampalataya sa Kanya. So paano tayo magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin? Pangatlo, huwag magpatinag sa bawat hamon ng buhay. Number 4, lagi itong hinahasa para laging bago. So hindi ka po mahahasa kung sinusolo mo ang pagiging Christian mo. Walang ganon mga kapatid. Kaya nga may church, kasi pag church, brothers and sisters po yan. Ibig sabihin, mayroong pagtutulungan sa bawat isa, napapakinggan ka, alam nila kung anong problema mo, kahit papano may makikinig. Pero tandaan natin, hindi mahahasa, hindi po lalago ang ating paniniwala, pananampalataya sa ating Panginoon kung tayo lang, di ba? Kung solo lang tayo, kung nag-iisa lang tayo, ayaw nating mag-participate, ayaw nating makisama, ayaw nating dumalo sa mga pagtitipon. So mga kapatid, bilang mga Christian, huwag po tayong humakbang ng dalawa at umatras ng tatlo. Dahil ang mananalo sa iyo ay yung paatras. Akala mo, humahakbang ka, stay forward ka, pero dalawang hakbang pala, pero ang atras mo tatlo. So ibig sabihin, hindi ka pa rin makakaabante dahil mas marami ang atras. Di ba? So ang problema ngayon minsan, sa katagalan, sa paglilingkod, sa halip na lumago, ay lumabo na. Di ba? Sa halip na running water, naging stagnant. Sana fresh ang water. Dapat tayo ay tulad ng tubig. Bilang mananampalataya, tulad ng tubig na talagang umaagos. Pero pag stagnant na, mabaho na, paikot-ikot ang tubig, hindi na ginagamit. Wala nang tatangkilik sa tubig na stagnant. Kaya mga kapatid, hindi dapat ganon na hindi bago. Dapat yung mga mananampalataya laging hinahasa ang pananampalataya para laging bago. Maraming Christian kinakalawang na. So pag ang pananampalataya ay kinalawang na, stagnant na, may problema. Ano ang problema? Hindi mo inalagaan. Kaya dapat alagaan natin para laging fresh, para laging bago.
Pero paano? Paano mapanatiling bago yung pananampalataya natin? Ang dapat natin gawin, una, every Sunday dapat nasa church ka. Diba? Para mahahasa yung pananampalataya natin. At number 2, dapat support ka sa mga gawain. Pangatlo, dapat may cooperation ka. Pang-apat, dapat interesado ka laging makinig at mag-aral ng salita ng Diyos. Panglima, dapat may devotion ka. Pang-anim, dapat nakikitaan ka ng pagiging active at faithful sa paglilingkod. So paano tayo magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin? Review muna tayo sandali. Number 1, ipamuhay ito ilalim sa pananampalatayang ating natutunan. Pangalawa, huwag itong i-compromise sa hindi makatotohanang pananampalataya. At pangatlo, huwag magpatinag sa bawat hamon ng buhay. At pang-apat, lagi itong hinahasa para laging bago. Para naman po sa ating application, piliin nating gumawa ng tama ayon sa ating pananampalataya. Humakbang, mag-isip, magpasya, manindigan, mamuhay ilalim sa ating natutunang pananampalataya. At pangalawa, iwasan, layuan ang pananampalatayang sisira sa ating buhay. Baka ito ay lumala at hahantong sa pagkapahamak. Huwag ipagpalit ang tunay na pananampalataya sa hindi makatotohanan at hindi otoridad. Number 3, huwag bibigay, huwag magpadala, huwag susuko sa anumang kinakaharap na sitwasyon. Magpatuloy sa pananampalataya. Number 4, huwag tumigil sa pagpapatalim sa pananampalataya para laging fresh, lumalago at laging bago sa araw-araw. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.